Ito yung nabili natin kay sir.
Ito kasi maganda-ganda na.
Ayun. Eh, ito yung nanay.
Yung nanay niyan, bili ko yan, nasa five five.
Ayan, yan siya guys.
Pero kulot talaga yan siya, ganyan kulot kasi yung na, tatay nito, kulot.
Mm.
Ganyan siya yung kakaiba dito, yung kulot yung balahibo niya.
Ito sir, ibang nanay din ito.
Iba. Ah, yung isa, yung itim yun. Kaso, hindi yan mapakinabangan eh. Hermaphrodite. May pikpik na may bayag.
Mm, may kuan siya. Ah, kagaya ng kambing ng pinsan ko.
Hmm.
Ito yung sinasabi nila na ano. Sabi nilang tomboy na <laughs> ano, baklang kambing.
Oh, tomboy. Oh, baklang kambing.
Pangkatay na lang to. Mga ganyan. May ari siya ng babae guys. May ari din siya ng lalaki.
Oo.
So, yun oh. Mm, ganun pala.
Isa lang yan dati ang sinimulan ko kambing.
Oo.
Tapos maka, yung namatay, yun ang unang kambing ko. Yung nagbababoyan. Kasi baboy kasi ang una namin sinimulan.
Oo.
Tapos nag, nag, nag-try din ako mag-itik.
Eh, sir, buntis. Mga baboy mo.
Oh, buntis yan. Mga junior, mga anak.
Oh, kala mo mga ano, mga durok.
Yan. Ito dati puno to ng baboy. Mga inahin, nagbebenta kami ng biik.
Mm.
Yan dati kulungan ng baboy yan.
Mm.
Yan ang sinimulan namin na kulungan ng baboy.
Oo.
Tapos nag-extend kami dito ng ano, kasi nga tumaas yung presyo.
Mm.
Biglang bumaba. Tapos tinamaan ng sakit. Naghinto ako, hindi ko maasikaso.
Ngayon mataas na naman ang baboy.
Hmm, tapos nags nagsimula na naman ako ng itik.
Mm.
Siguro may one hundred fifty piraso. I-try ko yung nakaganyan o naka nakaangat.
Nakaangat. Ah, ito sa saigan mo pa.
Oo. Eh, sisirain ko ngayon kasi nasaigan ko siya para safe yung mga kambing.
Mm.
Ito kasi nakadesign ko sa itik dati. Ginawa kong ganyan.
Mm.
Meron silang painuman dito para hindi magputik ba dyan.
Mm.
Okay naman. Ang problema, inabutan ng El Nino.
Mm.
Wala. Nahinto ang itlog, hindi na nakarecover, lumalabas. Parang, parang inaalmorana sila, sobrang init.
Mm.
Binenta ko, pagbenta ko, pinalitan ko nito.
Ang ganda oh.
Ito yung mga pinagbintangan ko. Binili ko ng kambing. Yung iba. Although may sarili ng kambing, ayun, binili ko. Ayun, nakakita ko, mas maganda to. Kasi mababa lang input niya eh.
Mm.
Ayan, ito, binili ko yan kasama na doon sa nanay. O, may anak na siya. Tapos yung anak na nanay niya, nakadalawang beses na mga anak, o, diba? Halagang six thousand within one year, may anak na siya. May anak na rin yung nanay. Eh di, ano na, tubong lugaw ka na.
Mm.
Pagkain mo, ito lang, oh, di ba?
Hindi siya magastos sa pagkain, unlike sa baboy.
Hindi magas. Mm-mm. Hindi katulad ng ibang hayop.
Kaya balak ko nga bumili ng baka kasi i-convert ko na naman sa baka. Para habang kumikita sila, yung pera na pinagbentahan, o naghanap nga ako ng mabiling baka kasi hindi ba nagbenta ako nakaraan.
Hmm. Punta sa baka. Oo.
Para bilang mo na yung pera para.
Si ano, kasali ka ba doon sa ano, sir? Ah, Palawan Goat Breeder?
Hindi ko ba alam, sir, wala, hindi ko sure.
Hmm, kasi yung isang member namin doon, si Sir Heron Omar, nagbibenta siya nakaraan ng baka, ewan ko lang kung na ano na. Or tsaka ano, dalawa lang kung ibenta or swap sa kalabaw. Ewan ko lang kung nabili na ba yun. Maganda rin yung lahi ng baka niya, malaki, malaki din.
Maganda yung may lahi kasi.
Kaya nga.
Di, ano,
Tsaka yung lupa ni sir, hindi maputik, hindi putikin. Oh, mabuhangin, parang ano dagat. <laughs> Pag nalagyan ka eh, mabilis lang matanggal.
pag ano lang po dito problema pag maulan. Malapit sa putik.
Ah, eh, maputik din pala talaga siya.
Ayan o. Ano ito? Ginabungkal ng dalaw. Halika, picture mo kami, sir. Ano pangalan niya po?
Ah, Johnny sir, Johnny. Johnny Dimaclid.
Johnny Maclid.
Dimaclid.
Si Maclid.
Oh, ayan.